Binabatikos hindi lamang online kundi maging ng ilang Isabelino ang sinabi ng National Economic and Development Authority o NEDA na hindi maituturing na mahirap ang mga Pilipinong gumagastos ng twenty-one pesos per meal a day. Sa panayam ng I F M News team kay Cristy Angangan, isang average wage earner sa syudad ng Ilagan, aniya hindi sapat ang sixty-four pesos na budget para sa pagkain ng tatlong beses sa isang araw. Diin pa niya kahit piso ay wala nang mabibili sa panahon ngayon dahil mismong candy ay ibinebenta ng tatlong piso para sa dalawang piraso. Sinabi pa nito na ang mga pinagbasehang presyo ng NEDA para sa mga iprinesenta nilang produkto tulad ng Payless na ayon sa NEDA ay nagkakahalaga lamang ng seven pesos ay panloloko sa bawat Pilipino. Imposible na anya na sa panahon ngayon na makabili ng noodles sa halagang seven pesos at kung sakali man ay hindi naman maaari na instant noodles na lamang ang kanilang bibilhin at kakainin. Hamon nito sa NEDA na subukang gumastos ng twenty-one pesos para sa kanilang pagkain sa umaga, tanghali at gabi upang malaman nila kung sapat ba ito. Para sa I F M News, ako si Idol L T Ancheta. Idol!